Hey guys, I'm
Audio Jungle.
Bali na ata. Hmm. Buti nga, hindi binuhusan.
Lipat, lipat bahay na? O lipat, lipat ano, <laughs> kubo. <laughs> Iwanan na natin dito. Kailangan nang ilipat tong isa kasi hindi nila nagagamit. So, mas gusto ng isang caretaker kasi namin, doon sila sa semento matulog dyan, no? Dyan sa building na yan. Yan, mas gusto nila dyan kaysa dito sa kubo. Eh, itong isang kubo dito, never pa natulugan to. Sayang naman kung nandyan lang yan na hindi magagamit, diba? So, ilalagay na lang namin yan sa isang farm para may tambayan kami. Patayin mo na yung ano, kuryente. <laughs> Nagbukbok na eh, no?
Malayo ospital.
Hindi ginagamit eh. Oh, sayang. Oh.
Fabrika.
Ayan, oh, sayang. Ayaw nilang tirhan. Nabukbok. Ang dilim.
Tumukap ka na.
Mm.
Papalay rin na kita.
Bagong-bago pa to eh. Ayan na, unti-unti nang natatanggal. Kasi itong pinagawa namin dati, sabi namin, wag niyang isisemento sa ilalim. Mabuti na lang, ganyan yung ginawa niya. Kasi balak naman talaga namin na ilipat to. Kaya, ayan, madali lang siyang alisin. Kaya?
Oops. Ayan na, naalis na. Ano, langgam? May langgam.
Teka, iba na.
<laughs>
Iya, iya alam ko yung matan.
Nakakali.
Ano kasi tinangatan ni? Ito ba truck? Ito yung bag bangit ito. Kita man una-una gato. Nauna gata. Ha? Ini kita nyata ni. Ano wasan talaga kas dini? Burang itan tayo pakas diya ako. Ito ko wasan talaga kas dini. Kita ba tarakan?
Ayan, bayanihan ah. <laughs> Di ba ganito naman yung dati talaga, may bayanihan pag nililipat yung bahay. Mabigat, mabigat. Nasa twenty-five thousand din yung paggawa namin dito. Kasi yung kawayan, uh, libre lang po ito sa amin. Yan, so kinuha lang po nung asawa ko dun sa lupain nila. Kaya libre na yan. <laughs> Ganun din dito sa isang kubo. Yan.
Titigil ka na ba sa pagbababa?
<laughs> Hirap maglipat ba? Ano dyan, baka tamaan. Ginabi na kami sa paglipat ng kubo. <laughs> Ayan o. Inalis nila yung upuan para magkasya sa truck.
Aguri kayo! Aguri kayo, mabitin!
Ayan, so malapit nang matapos yung mga kabataan dito. <laughs> Nag-extra kasi sila. Ayan, so sabi nila kasi sila na daw yung gagawa para meron silang panghanda sa New Year. Ayan. So ito, itong kubo dito, bago namin ilipat, lalagyan muna namin ng bato-bato doon para hindi masira yung ilalim. Ayan. Tapos yung isang kubo na naiwan doon, <laughs> tsaka na lang namin kukunin yun. Pag talagang decide, decided na kami na umalis doon, di ba? Yan. So, ganun lang. Kasi ito, papalitan din tong ano, net kasi nasira nung nilipat po namin dito. Kaya ano, ayan o. Gabi na kasi namin nilipat yun, may marami kami dinaanan ng mga puno. Kaya nasira. Eh, bagong-bago lang to eh. Diba? Sayang din. Pero okay lang, at least nailipat na yan dito. Yan. So, dito naman yung pinapagawa na namin. Yan. Ang sisipag ng mga kabataan dito ah. <laughs>
Mga magkakapatid po ito mga to.
Mga magkakapatid. Hindi, magbabarkada.
Magkakapatid. Kapatid sa ina.
Kapatid, oo. O, di ba? O, tapos pagkatapos naman yan, yung isang kubo naman namin, gigibain nila. Yung nasa bahay, kasi sirang-sira na yon. Kaya may extra na naman sila bukas. Tatapusin nyo na yan ngayon, di ba?
Opo.
O. Tapos bukas may trabaho pa kayo, ah. Saan, na, saan tayo magkikita bukas? Alam niyo yung bahay namin sa Maravilla? Sa, hindi niya alam. O sige, dito na lang. Kasi ano naman yan, madali na lang naman kalasin yan kasi sira na yung ano, kubo.
Bukas po.
Yun. So, another project, another gastos. <laughs> Pero okay lang kasi ano ka naman dito, komportable ka. Tapos lalagyan na lang ng duyan dito. Yun. Tsaka dito kasi sa pwesto na to, mahangin. Tsaka hindi ganun kainit kasi maraming kawayan tsaka puno. Kaya magandang tambayan dito. Tapos dito rin magtatrabaho si C P A Doc pag ayaw niya ng maingay tsaka magulo, di ba? <laughs> So yun lang. Bye!